Dito lang tayo muna, guys, sa ating bahay magbablog. Ano, so kasama natin si Gingging dito. Ano si Gingging nag susugba ng manok. Manok di ay. Sinusugba ni Gingging. Ging, luto na, Ging.
Ilaw pa oh.
Luto pa. Galuto ng kwan. <laughs> Galuto ng manok. Piso. Ayan.
Langgam na, guys.
Balik ka, Ging. Balik eh. Bango ba, Ging? Pawat kayo. Yun, nag-iihaw si Gingging, guys. Nag-iihaw siya ng sa ibon. Manok. Oo. Si Gingging. Kaluto na siya ng dala-dala niya yung manok. Doon sa platong maliit, gamay. Sa platong gamay.
Ako maliit.
Okay, tunto na. Hingi ka na lang doon kay Gingging. Napasugba ko sa iyo mga gabi, sunog ba?
Ah, ako na ba?
Bigyan mo si Doy Doy. Lami, Ging, lami.
Limukon man na.
Oo, kani doy.
Limukon man na.
Oh, yan yung dalawa, si Doy Doy at si Gingging.
Guys.
Nagtunga sila sa pan. Lami.
Limukon.
Kaon na. Kaon na ako.
Kinsa man ni? Ay, si George. Lamiging?
Lami oy. Langgam. Ibon.
Lami ang langgam. Kinain ni Gingging. Maganda yan kasi minsan tikim-tikim tayo ng ibon, yung langgam. Yan ay maganda sa katawan. Pampakuan sa katawan. Si Doy din, din na yan din.
Ay, apil.
Ba't ayaw apil, Doy? Kaila ka ng tanang supporters namo. Ay, pag sinabo ko na huwag ka na suportahan, hindi ka na susuportahan ng mga yan. Sige ka. Ah. <laughs> Ayaw ni Doy Doy magpa-apil. Si Doy Doy, isa rin natang may balak to sa Team Butete. Ah, guys, alam nyo na ha. Pag si Doy Doy nawala sa Team Butete, unsubscribe. Tanan. <laughs> Ah, si Gingging. Lami ang kaon sa langgam. Ang alagang ibon na binaril sa kapitbahay. Ayan oh. Or pinusil sa Bisaya. Ayan, yung pumisil ni Re. Ayan. Babaan sana yung pumusil ni ba. Kaya aking kinulong ay pinapagaling yung sugat. Kaya may sugat pa siya. Kuan ang pakpak niya. Tinamaan ng bala. Kaya ginamot ko muna. Tapos yan, hindi pa siya. Mga 1 month pa siguro siya ulit bago pakawalan. Yung isa nandito. Pagala-gala lang siya dyan. Hindi natin makita kung asaan yung isa. So marami tayong mga alaga dito. Ayan po. Yan, mga alaga natin dyan. Puros pagkain sila. Sarap buhay. Tuka-tuka ra. Yung isa andun nata sa pikas. So wala pa yung isang langgam. Nasa lagayasan pa siguro kung saan ang inain. Kaya nandito yun eh. Mamang nandun sa kabila. Pikas. Ito pa isa. Oh. Pinapractice natin yan yung binaril. Binaril ng kapitbahay oh. Yung isa naman, malakas na yun yung pinakawalan. Ah, gusto yatang babahan oh. Sige, babahi. Para magkaon tayo. Dumami. Ayan.
Murag mag-ama oh. Ang duha.
Ayan. Rescue lang to mga idol. Ito ay pinutol ang kahoy. Nandun sila, hindi alam nung nagputol. So yan. O dahil hindi man nila kayang alagaan, ako ang nag-alaga.
Paulo.
Ngayon ko lang ulit ito binidyo, mga idol. Oh. Kaya ito, isang ito, itong isang ito, may tama to kasi, ayan, oh. Ayan yung tama niya, oh, mga idol, oh. Ayan yung tama niya, oh. Ayan, oh, nilagyan natin ng kuan. Tapos ito, pako niya.
Mulupad man gyapon na.
Balda. Balda yung isang pako. Dahil sa kuan.
Ah, sunod sunod
Sundi, bantay. Bantayan mo, bantayan mo. Yan ay hindi kuan ha, hindi yan hindi ko talaga kinukulong yan. Kaya ako lang siya kinulong para gumaling yung sugat niya yun. Exercise lang ngayon. Exercise lang siya para lumakas-lakas yung kanyang katawan ulit. May sinaway na daw kasi yung bumaril niya na sabi, huwag mong barilin kaysa vlogger yan. Ang nangyari ay binutukan pa rin. Ayun, sa pool. Inuwi ito rito sa duguan. So pinatahi na ako para siya maging maayos. Tapos nilagyan ng gamot. Itong isa, laging alpas naman to. Napaligaw ko itong isa. Asan mo? Parito na. Li. Hindi lang tao yung kailangan natin tulungan, pati yung ganito. Ayan o. Hayop din. Gusto ring mabuhay niyan. Ito naman, ang purpose ko dito, kung ba't ito aking pinanghuli, mga to, eh, ito, nilinisan namin. So, wala na yung kanilang bahay dito. So, dito na lang. Ako na lang magpapakain. O, di ba? So, nandiyan sila. Masaya sila dyan sa loob ng kulungan. Someday na tayo aalis na rito, pakakawala natin yan. Hindi natin yan idadalhin. Papakawala natin to. Kung someday na umalis tayo dito sa lugar, eh, bubuhian ko to. Pero kung lilipat lang tayo dito, hindi dadalhin natin kung malapit lang yung paglilipatan. Pero kung malayo na, eh, ipapalayain ko na ulit sila dito sa kanilang kinagisnan na kan. Kaya ating hinuli lang yan dahil ay alam nyo naman dati is napakasukal nito, diyan sila nakatira. Ngayon, luminis, so wala na silang tirahan sa gubat dahil ay pinagpuputol natin yung mga kahoy para maging maliwanag dito sa ating lugar. Ito naman, dalawang ito, yan, makulit talaga yan. Ito isa. Kwek, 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 kwek. Kuha ka ng lansones dun sa hunos, sa kataasan. Maliit. Kuha ka nga. Tapos dalhin mo rin to, bigyan mo rin to. Ang pinakamalimit kong pakain dito ay saging. Saging, papaya, lansones, rambutan. Yun yung mga inapakain ko sa kanila. Yan. Yung isang yan, hanggang sa bahog ng manok, kainin yan kasi nasanay na siya. Nagkain din naman siya ng bahog ng manok kaso hindi sila yung magtuka-tuka pa. Sobrang babata pa nitong mga to. Sobrang babata pa niyan.
Ilang halos kan pa lang to, magto 2 at 2 months pa lang eh, no? Na-miss niya yung kanyang kapatid, oh. Mag-igsuon kasi yan eh. Bigi. Wek! Wek!
Ako na pagkaon.
Bigay mo doon. Pakaon eh. Punta, dali mo yung lansones. Oh, bantayan mo yung manok. Papapupugan ng manok.
Ano pa? Kuya, kuya.
Ito. Tingnan natin kung igatanggol ng isa. Oh. Hindi niya talaga kayang lumipad pa. So, ibig sabihin masakit pa yung kanyang katawan. Kanyang pakpak. Ganyan pa lang siya. O, talon-talon pa lang siya. Binanatan kasi yung kanyang pakpak eh. Ito paglusot ng bala, tumama pa sa pakpak. Hapon diri. Sige na kita. Yan. Yan sila. So, yun mga idol, ano? Huwag naman na yung i-bash itong aking alaga. Yan ay nirescue din lang natin. Hanggat nandito ako sa kay maalagaan ko ng maayos to. Pero once na kumana tayo, eh, kailangan nating ibalik to ron sa malayo. Agusan pa kasi to galing mga idol. Hindi nyo lang alam. Agusan pa to galing. Sabi sa amin nung na-vlog, eh, sir, hindi naman kami marunong mag-alaga nito. Kayo ba? Kaya nyo bang mag-alaga? Ay sus. So, sabi ko, sige, mahilig naman ako sa mga ganito dahil hindi lang ganito ang mga alaga ko nung una. Meron pa nga ako nung una. Agila. O, sari-sari pang mga hayop ang alaga ko hanggang sa sawa, inalagaan ko hanggang sa musang dito. Nag-alaga din ako, nakabuhi din lang. Unggoy dati. So yan lahat na yan, eh, nalagaan lang natin. Parang happy pa rin tayo sa mga animal, di ba? So yun mga idol, maraming salamat ulit. Ano? Hanggang dito na lang ulit natin munang vlog today for today.
We have breakfast together.